Hi, good morning guys. Nandito ako sa SM. Ayan. Sarap ng donut. Tingin-tingin na lang ako. Ayan. Pauwi na ako guys. Di pa ako nag-aalmusal. <laughs> Ayan. Shout out sa inyo. Ang sarap kumain dito oh. Ayan. Starbucks guys, kape. Kape man lang sana kaso ang mahal. Ayan. Hindi na akong magkakape. <laughs> Bawal sa tiguang. Ayan. Uwi na ako guys. Wala naman ako na shopping kundi sabon. Ito lang. Oh. Sabon. Sabon lang guys. Tama na ito, uwi na ako. Binisita ko lang.
Sama ko dyan sa video call niyo.
Ha?
Sabi ko sasama ko sa video call niyo, <laughs> hindi niyo ako sinama.
Ay! Sorry.
Bati sana ako eh. Happy New Year!
Oo nga eh, no? Nagkamali. Ayan, nagulat ako sa nasa likod ko guys. Hindi ako inano. Nandito na ako sa labas, ang init. Uwi na ako. Mahirap pala maglakad ng ano dito. Ayan, magulo ng buhok ko. Mahirap maglakad ng Smart. Saka Globe. Walang nangyayari sa aking GCash guys. Ito lang ang sinadya ko dito kaya ang aga-aga ko. Uwi na ako, maglalaba na ako. Bye guys for now. See you in my next vlog. Naglalakad lang ako. Bye-bye. Shout out, shout out sa lahat ng mga ka-team. Team Kabungan, Team Casimeras Angel, at saka Team Lingo Warrior, Team Grind. Lalakad lang ako dito sa Eskinita. Galing ako ng SM Dasma. Ayan. At saka ang aking international community, ayan, mega love shout out sa inyong lahat dyan. Ayan. <clears throat> Bye-bye at good night sa mga taga-ibang bansa. Good morning na mga nandito sa Pilipinas. Shout out, shout out sa inyo.
Ang init. Dito ako maglalakad. Dami mga tiangge dito. Daming bilihin, pera lang ang wala. Nag-aaway. Ang cute ng mga dog na binibenta. Kaya lang ayoko. Ayoko na ng dog na kakaawa sila pag may sakit. Pati ang pusa, ayoko na mag-alaga. Kawawa sila. Kawawa sila, guys. Diba? Nandito na ako papuntang Dasma. Okay? <laughs> Ay, oo, ang aking ano, ang aking payong. Okay, babalikan ko muna, guys. Bye-bye na, bye-bye na sa inyo. Ang payong ko parang naiwan ko sa ano, Smart. Bye-bye na, bye-bye.